Nakatamis.
Ito nga, ito.
Hi guys! Good morning! Ayan, nandito tayo sa Real Quezon kila Kuya Juby. Dumating kami dito kagabi mga alas siyete. Galing Infanta kila Ate Nels. Mga ladies guys, busy naglalaba dahil marami kaming ano, maruruming damit, yung pinang-ilog namin. Tapos yung galing kila Ate Joanne na maruming damit. Tignan natin sila guys, naglalaba sila. You know, you know. Yan ah, ang daming labahin, no? <laughs> Ata pinagkapian niya, oh.
Guys, naipon! Naipon ang aming labahan.
Ang dami naming labahin, oh.
May mga kwan pa.
Kanya-kanya. Kanya-kanya kami laba.
Salubong.
Ano yan? Bata?
Nagasimula na ata sila.
Pangilod, oh.
Panghilod.
Mm. Ang ganda nito, parang sabon eh. Oh. Ah.
Ay, oo. Flat siya, no?
Ah. Mm.
Dito kami, guys, natulog kagabi dyan sa taas. Hi, auntie. Good morning.
Good
Busy ka?
Yan, oh.
morning. Good morning po. Ito po, magaluto na po ako.
Pasalubong ko sa mga kasamahan ko. Kasi sa bahay.
Tignan natin yung taas. Ayun sila, ano, Ate Joanne, sila Ate Greta. Tabing dagat lang po ito. Ayan, oh, di ba ang kalat? Di pa kami nakaligpit ng higaan.
Ayun mga ka-dragon, tignan natin kung malinaw ang tubig. Malinaw siya?
Ha?
Malinaw din?
Linaw.
Dito ng tubig.
Buhangin na doon, oh, patag na.
Buhangin pala rito sa ilalim eh.
Buhangin na pagka natin sa malayo na konti.
Oh, ganyan maligo ah.
Dito ng babaw.
Pero mo, yung mga ano dito oh, kabibilog. Kabibilog ng bato. Kalalim man yata agad.
Tinatangay ako. Tinatangay kasi ako. Ito ha, oh, patag na.
Patag nga.
Kabato man pala.
Sarap pala rito eh.
Mabato na?
Ha?
Mabato?
Hindi, buhangin na rito.
Dito mabato.
Ay, dyan.
Tapos dito banda ma ano, buhangin na.
Hindi lang siya babalik.
Daming puno ng nyug dito eh.
Tagal mo tsinelas mo.
Sarap ng tubig.
Buhangin. Ha?
Tayo ka ba?
Oh, sa'yo. Hindi mo na ako marunong lumangoy eh.
Sa mata! Ang kalat!
Buhangin ba riyan? Ha?
<laughs> Buhangin.
Ganda maligo, may buhangin na dun ah.
Mala malayo pa daw ang malalim riyan.
Ha?
Ewan ko lang ah.
Ito lang.
Ha?
Yan, tapos rin dyan, di buhangin na.
Op. Oh.
Sige.
Hindi lang eh.
Pagod, naglaba? <laughs>
Waiting. Waiting sa tubig.
Nay!
At ang hina.
Nagbayag sila na.
Lalo yun, oh, yung sa lababo. Ha?
Yan, magbabarbecue tayo guys. Magbabad tayo ng pang-ihaw. Tsaka ito, lulutuin din namin yung mga litog na yan mamaya.
Kain po tayo.
Yan, naghanap kami ng mga ano, kasignalan.
Kain.
Wala palang signal dito.
Kain tayo, guys.
Ang mga mahal sa buhay ay baka naghahagilap na kung saan saan.
Tayo.
Mahal sa buhay.
Alam na yung Daniel na naman dito ka.
Oo. Ipaalam ako sa kanya. Nung nagagawa kami ng trailer.
Ante dito ka.
Tapos na yon.
Nagkwan kaya? Nagpiso wifi?
Oh, sampu nga yung nahulog ko. Wala akong barya.
Paano yun?
Hindi, isang oras yun eh.
Three hours.
Tatlong oras.
Ha?
Tatlong oras.
Oh, tama yun. Doon na tayo sa false, may signal pa ako.
Hanggang saan ang abot niya?
Hanggang dito.
Hindi, hindi na abot.
Yung kila Ninong Daniel nga, pag naghulog sila, nakapunta pa sila ng plaza, barangay hall.
Mahina na.
Oo, oh, meron no. Ngayon na nga lang.
Ako mahina din.
Hindi na tama.
Oh,
Nandun ko na kay Papa siya. Oh. Be.
ang dami niya doon.
Parang nagkusulpon sa akin.
Cheddar.
Che! Che!
Ayan guys, buti na lang may piso wifi pala dito. Kahit pa paano makakapag-connect tayo ng internet. Tignan nyo naman itong mga to. Kanya-kanya pisto.
Saan ba napunta?
Sino ka video call niya?
Si Aton sa
So ayan guys, ilinisan na natin itong ating mga sihi.
Hihi.
Saka bagungon, butog,
Isa.
uh, balbalay, saka yung susian. Yung susian, parang bildat.
Totoo. Ito naman, susian.
Ay, hindi pa. Meron yung parang bildat susian.
Tawag mo.
Mm-hmm.
Ito.
Nagbukas tayo ng buko.
Ano yun? Maglabas lang ako tayo sa nagpapa. Hindi ka. Ito bumukbang. Pero,
Maganda to yung doon tayo sa may kwan, no? Dagat.
ibalik mo pa. Hindi na tuloy no?
<laughs>
Hindi na.
Malmulta na.
Nakatamis.
Ito na isa.
Sarap. Ibang klase yung buko nila, oh. Nagatidog.
Ito.
Nagatidog ti subsub na.
Ubot na ko na mo ta.
Ay, ubot na kanaw ng tilgayan eh.
Tinanggalan mo, gano'n ka
Tingnan.
Parang patawag ko.
Nag-ano na rin yung labahin mo, Jay.
Tama, makamot na nagbabato.
Di na rin lang natuyo.
Tuyo yan, diretso pa yung iwa mo.
Bala siya dyan.
Parang adlaw.
Nag-usod na rin dun lahat, oh.
Nagkakon nga siya, naga...
Makamutan.
Makamuna, basta.
Oh, dati lang dati kami ni Kuya Juby nga nalapad.
Sige, masaon.
Hindi ko man ginapatamaan sa kwan.
Ay, may gaayos ng bangka dito, oh.
Adi ni nalapad nga bangko pa. Itaya yun sa taro di makaykayan kasi ni daw tayo bato.
Baka magpurol ang kanilang ano.
Kainaman lang ang laman.
Parang kaumbok ng laman nito o kaya kaumbok ng kanyan.
Yun.
Nawala yung panty mo doon.
Hmm? Mm.
Wala nga.
Sarap.
Dahil ako doon kanina ah.
Kinuha na siguro, kinuha na siguro ng kwan.
Ewan kung ilan yung panty ko dyan.
Tatlo.
Napagtripan ng kandidiwang.
Tigtatatlo tayo.
Ayan mo eh. Ang mapagtripan nila. Yan.
Yan, oh, ginagisa na kami ng kamatis. Napakarami ang aming lutuing bato-bato, oh. Puro ano. Naghiram kami ng
Ganda, ganda na natin ah.
talyase, kalaki. Ibuhos nyo na sana, ah.
Ganda na oh.
Di, pag kunti na lang bago, wag nyo nang bago itaob. Ibuhos nyo na yung bandang ibabaw niya. Eh. Nak. <laughs>
Oh.
Ayun. Eh.
Ang pag may tubig. Hindi yan. Ayan.
Ito guys yung aming nakuwang ano kahapon, shell.
Ito na. Yung kinuha namin nila busing.
May isang talyase.
Kulang pa. Sabi nila masarap daw ito eh. Lalo't mahirap kinuha. Mm. Ano naman na yung sabaw nila. Daming sabaw ah.
Pag nagpula yan, pwede na yan.
Maya maya pa rin eh.
Nagbuka na yung ano, isa.
Eh, bildat lang yan.
Ay, bildat.
Hindi yan nag-alam, hindi yan nag-ano, basta-basta nagabuka.
Nagbuka. Paano yung patagaling na iluta?
Kaya ito ang tawag sa amin di susi, eh, dahil ito. Pag magkain ka dito yung ginaano, buksan.
Hmm.
Kaya hirap yan pabukahin. Hindi yan, yung iba magbuka, yung hindi. Yung iba hindi.
Puna yan, ato ilutluto ni Kuya Danan na eh. Nagdakal ti talyasi na.
Buka na rin iba eh. Yung iba talaga ito hindi magbuka. Ginasusian to eh.
Susi, wala man tayong susi.
Wala tayong kutsara kamo. Na ano.
Ano lang yan, niluyaan.
Oh, may kamatis.
Ito, nagbilang kamatis.
May dala ata dyan.
Ayan guys, bali namulot po kami ng mga dahon-dahon na tuyo. Susunugin namin dito para may ano kami mamaya, maliwanag.
Yan.
Ay!